Dito tayo ngayon sa mga kamag-anak ko dito sa Baybay Dagat. At syempre request nila, dito ako magla-live. At yung request ninyo, ara dayon. Oh, dito sila. Oh, yan. Nakita ninyo. Yan. Hello! Yan. Dito tayo magla-live. Oh, sino yung unahin kong papakantahin? Oh, yan. Kayo ang unang kakanta. Pag, hindi, totoo no, hindi ako nagbibiro. Dito talaga ako magla-live.
Ah, babe!
Ha?
Babe, ako may ako na isa magkakanta sa'yo.
Ah.
Gusto nga niya magpunta doon kay si Rita.
Ay, sige. Si bukas as yung bukas kasi ang guest ko bukas, yung taga ano, yung taga Nicolas, yung bata na pupunta siya doon.
Oo. Punta siya doon? Ayun pala.
Yon.
Wala akong tumaybay.
Ah, tapos yung guest ko ulit sa uh, sa four, si Annabel Ihina naman.
Ah, oo. Manood kami ruman.
Oh, siya yung ano ko.
Siya nabila na kunanam ko.
Yung kapatid ni Bong, yung, yung pumunta rin sa bahay. Yon.
Ah, saan yung bahay nila?
Yun doon.
Doon.
Pero wala dito yun, sa Magbayan nga nakatira.
Dito yung kanila.
Okay na, naabangan nyo yun ha. Dito ako magla-live ng Katambay. Dadalhin ko nga pala dito yung Katambay Studio. Yan. Request nila <laughs> yun. Para pag gusto silang kumanta rito, no? Yan. Lagot kayo. Lagot, oh.